Tapos si Resolka, nagpatuloy siyang gumanap bilang Christy sa Precious Hearts Romances Presents, Alina. dalawang libo't labing isang kasalukuyan, lumipat sa G M A Network. Noong twenty ten, nang matapos ang kanyang kontrata sa Star Magic, umalis si Collins patungong United States para malaman ang mga bagay-bagay. Makalipas ang isang taon, bumalik siya sa Pilipinas para muling ilunsad ang kanyang entertainment career. Pinalitan niya ang kanyang ahente sa P P L Entertainment, Incorporated ni Perry Lansigan, pinalitan ang pangalan ng entablado sa Max Collins, at sa wakas ay pumirma siya ng eksklusibong kontrata sa G M A Network. Noong twenty twelve, gumanap siya bilang supporting role sa kanyang unang afternoon series project sa ilalim ng G M A Network, The Good Daughter, at gumanap bilang matalik na kaibigan ni Bea, Kylie Padilla, at isang lihim na manliligaw ni Darwin. Lumabas din siya sa ilang episode ng Maynila. She also starred in primetime T V series,